Ako wala pang guwi uh, bahay mula kahapon. Ikaw na kasi. <laughs> <laughs> Tapos sumang party na naman. Kaya daw wala ano? tayo sa viewer. <laughs> <laughs> <Yeah. laughs> Masyado ano, na muna Ganito muna. naman. May cellphone tinira. Friend, ha? Eh? Aba, wow. ano ko ba? Ma pagbo sa kaling, Neto gala na naman. Kahapon umalis, ngayon kadarating gala uli. Maminggabi gala na naman. Pur gala na lang, wala nang trabaho. Salamat sir sa sahod ng pur gala. Pero may sahod. Ayan yung dalawa o oh. yung tatlo <laughs> <laughs> o oh, sir how are you? kamusta ka? mabuti <laughs> mabuti o <laughs> oh, si Angel Joy gising na? Dito yung ang ka naman ng gala o nga Angel Joy nga every Wednesday ng umaga Purgala, wala nang trabaho. Baka mamaya tanggalin na sa trabaho. <laughs> oh, kagigising lang, wala pang uwi na bahay mula kahapon. Ah, nasa trabaho na siya. Ah, 9 siguro pasok niya. Wala man na music ang music, dapat pa music sir. musica. music. yes. itinakwai. you have mobile? me? you have wire? Uh, jr ikaw. jr yeah, maganda ba yun yun? yung ano mo yung bluetooth? I don't have bluetooth. wire. ah, dapat Bluetooth. ah si Santi. Santi ko gusto. al Al -Jawas, ah, Al Jawas, Al Jawas. Al Jawas. Al at yung jawasat yun eh. Sa Tami Jawas at eh. pakulong namin si Ray. <laughs> <laughs> Patong mo na lang siya ibabaw. Yan. Huwag mo na mag-iya. Iyan na. Ang kami sa kisa mo. Baka yun ano yung Alhasa National Park yung pupuntahan natin. Yan, yeah. yeah, Ray, nakuha mo.

ay si Nana Luz, tita ko. Gandang umaga Nana Luz. Ay, naman ako, nagpapagawa. <laughs> Ay, kayo, kayo yep. oh. si angel joy hindi ata po dito si dito malamig maraming puno

isang popoling yan ka si Gil Good morning sa inyo. Eto, labi-labi lagi. Ayan, pakuan, pakuan. Bili kayong pakuan. meron pakuan. <laughs> Ayan o, lalaki ng pakuan dito. O. Isang piraso, 10 ki kilo. 10 kilo? Isang piraso. <laughs> Oo, oh, 10 kilo isang piraso noon. Ang bigat kaya ano. Hadapi asra kilos ha. Wahid

yung ano, paraula. Paraula strawberry. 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 Ano tagalog sa si strawberry Mm, strawberry, hindi ko alam ano ba tagalog nun. Paraula. Jam. Ano ba? Jam? Uh, Ara. Jam? jam? Yes, strawberry jam. Uh, La. <laughs> <laughs> strawberry paraula. <laughs> paraula. Orange portokal <laughs> Naiuso na yung ano ngayon. Paraula? yung paraula. Para, para. Mura na sa ano, for real lang yung isang box para, para. na maliit. Butterfly. <laughs> para, para. Ay, yung paro paro parasya. Parasya. Paraula rin. Oh, Ada Syahri, na Facebook. Gloria Tap. Ada Ada Jubail. Ada Jubail. Ada Jubail. Ada Jubail. Ada Jubail.

madalang nakasal ngayon kasi lahat ng wedding hall may mga ready made ng kasal lalagyan na lang bulaklak dati isang buwan ng kasal ko noon 15, 20, ngayon wala na isa, dalawa, tatlo, ganun lang ada al sultan sultana al sultana dito sa likod niyan may magandang farm diyan nag wedding na kami